Kayong dalawa, naniniwala ba kayo sa second chances?
Yes, definitely. Sa tingin ko, sa bawat araw na gumigising ka, eh yun ay panibagong chance para itama mo kung ano man ang mali na ginawa mo the day or night before.
Are you easy to forgive?
Yes, I am.
Ikaw yan.
Minsan hindi. <laughs>
<laughs> May proseso ka.
May proseso. Depende sa level ng pain na ibinigay. Pero nagpapatawad naman.
Of course.
Pero siguro may naghihintay ng tamang panahon at oras para maghilom ang mga yon.
But do you believe in second chances?
Of course, of course.
Paano kayo nagkabati ni Heart Evangelista? <laughs>
Basta Tito Boy, masasabi ko yung puso ko ngayon masaya. Dahil naging maayos kaming dalawa. Pero para i-elaborate ko pa siya, parang gusto ko sa amin na lang kasi nangyari ito ng sa hindi inaasahan ding pagkakataon. Tapos ang sarap ng pakiramdam na naging maayos kami, nakapag-usap kami. So parang yung intention naming parehas ay very pure na parang mag-uusap kami, sa amin na lang muna. Kasi parang ang hirap din i-elaborate.
You know,
Baka minsan pinapangunahan yung mga dapat mangyari sa amin. So masaya ako na maayos kaming dalawa.
ako ang reaction ko dyan because halos magkatunog kayo ni Heart ng sinasabi, we should respect that. Dapat, I know how public you are, how public we all are. Pero may mga bagay din na dapat sinasabi natin na nagkaayos kami, pero yung detalye amin na. Because that's how you protect that little space that we have. At saka you will be surprised, igagalang kayo. Igagalang yun. And thank you. <laughs> And thank you for sharing that. But ito lang, you're open to working with her.
Of course.
Wow.
Of course.
Di ba? Parang nakaka-excite lang.
<laughs>